Itong si Calvo, <laughs> ito pong uh, isa sa mga commentator sa S M N I, may programa ito kasama siyempre yung red tagger ko no, na si Badoy. Sabi, sabi niya, pag na-eliminate or nawala daw ang, ang S M N I, pati na rin siyempre si Quiboloy, ito daw ay major victory para sa C P P, N P A, N D F, yun ba yan? Matindi no, yan na lang ang bukang bibig na itong mga to. Si Calvo, si Badoy, pati na rin si Duterte. Yan na yan. Y- yan ang bukang bibig na itong mga ito. Na ano, na kuno ay kalaban ng bayan. Nililikaw niyo ang taong bayan, ha? Sa panahon ngayon, ang pinakamalaking kalaban ng taong bayan ay kayo. Pinakamalaking kalaban ng taong bayan ay ang kasinungalingan ng S M N I. Ang panggugulo ni Digong, yan po ang totoong kalaban ngayon ng ating bansa. Yan po ang totoong nagpapahirap ngayon sa ating bansa. Abay, nagsispread kayo ng, ng hate. Nagsispread kayo ng, ng differences sa bawat isa sa ating mga Pilipino. Tapos sasabihin nyo or idadahilan nyo na victory ito ng C P P N P A. At bakit? Sino ba ang gustong mawala itong S M N I? Di ba ang karamihan sa ating mga kababayan, sabihin na natin, halos buong bansa na ay, na, ay, ay suportado itong pagkawala nga ng S M N I. Ika nga, magiging matiwasay ang ating bansa, magiging maayos ang ating buhay at ang ating bansa kung wala ang mga katulad na itong network na ito na tinaguri ang fake network ng ilang mambabatas. Totoo. Alright. Host of Laban Kasama ng Bayan, a program under S M N I, Jeffrey K. Eric Celis says that eliminating alleged network owner Pastor Apollo Quiboloy is one major victory for the Communist Party of the Philippines. You see? Anong sabi ng mga netizens? Maganda yung reaction ng mga netizens dito eh. Sabi, hindi daw C P P N P A or, or I don't think na ang C P P N P A daw would care enough about S M N I and Quiboloy. Diba? At sino kayo kasi? Talaga lang. You think C P P N P A would even care and would even know that you exist? Ay baka hindi nga. Diba yun yung nakakatuwa eh. Yun yung nakakatawa eh. Ang lakas ng tama na itong gunggong na to, ano ho? Eliminating Quiboloy, you, Ka Eric, and Badoy, yan po ang malaking victory para sa ating bansa. Not only the three of you. Kasama dyan dapat sina Digong. At marami pang ibang alipores na itong mga taga Davao. Yan dapat. Yan ang totoo. Yan ang dapat ma-eliminate. Kayo dapat ang ma-eliminate para mapayapa ang ating bansa. Sama na rin natin yung mga nasa Malacanang ngayon, di ba? Major victory para sa mga minulistya ni Quiboloy. O doon tayo. Sa dami ng naghain ng kaso. Sa dami ng kaso na kung ano-anong pang-aabuso na ng si Quiboloy. Talaga lang? Talaga? You still support?
At yung mga taga-suporta ng mga katulad ni Quiboloy, are you, are you out of your mind? Talaga bang wala na kayong katinuan? Di ba? Masasabi natin yan eh, dahil nakikita natin marami pa rin na andyan pa rin yung mga taga-suporta na ng si Quiboloy. Wala palang silbi ang ating kapulisan at mga kasundaluhan dahil ang kailangan lang natin ay si Quiboloy. Yun ba yun? Nga naman. Anong mangyayari sa S M N I? Nako, sana nga ituloy talaga ang investigasyon. Maaaresto etong si Quiboloy kung sakaling hindi siya sumipot sa investigasyon ng Kamara, ng Kongreso, at meron din pong gagawing investigasyon ng Senado tungkol sa kanyang hidden wealth. You see, lahat na lang ata ng kasamaan at kademonyuhan sa mundong ito ay sinalo ng isang Quiboloy. Tapos suportado nyo? Hindi ba kayo yung kawawa? Good luck.